Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. New day, new video po tayo ngayon. Pag-usapan po natin ay tungkol po sa extension po ng calamity loan mula na po ito sa Typhoon Ramil hanggang sa Typhoon Tino po. Ayan guys, sa affected areas po sa Cebu, pwede na po kayong mag-apply ng inyong calamity loan sa SSS, sa ating mga SSS members po dyan na nangangailangan po ng emergency loan dahil nga po sa mga nasirang mga kagamitan at mga pangkabuhayan, pwede na po kayo magkaroon or mag-apply ng calamity loan po sa SSS po. Ayan guys, magsisimula po ang kanilang application. Ayan po, mula November 5, ayan po, up to December 5 ng taong ito. Okay? So iniimbitahan po natin ang ating mga kababayan, mga SSS members po na alam po natin ay wala na pong gagamitin dahil sa nangyaring bagyo. Ayan po, pwede po tayong mag-calamity loan sa SSS. Pwede po tayong mag-apply November 5 up to December 5 po. Sino-sino po yung mga qualified? Of course, qualified po kayo kung kayo po ay nasa affected areas po na na-mention po ni SSS or nasa listahan po ni SSS, particularly po Cebu. Pangalawa po, kung kayo po ay may 36 monthly contributions. Pangatlo po, kung kayo po ay walang past due loans. Pang-apat po, na dapat kayo po ay of legal age and of course, below 65 years old po at syempre hindi po disqualified ng batas. Sa ating mga SSS members po na nasa affected areas po, particularly Cebu, ayan po, pwede po kayong magkaroon or mag-apply ng inyong calamity loan, okay? Up to 20,000 pesos with an interest of 7%, ayan po, and payable po siya sa within 24 months or 2 years po. Okay, sa ating mga miyembro po dyan, okay, sa SSS, pwede po tayo mag-calamity hanggang 20,000 pesos po para po pantulong, simula ng bagong buhay dahil sa nangyaring bagyo mula kay Ramil up to Typhoon Tino po. Okay, sa ating mga kababayan dyan, stay safe po. Okay? Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!